Hi, good morning mga kawagi. Ngayon gagawa tayo ng ating, since kanina uminom na tayo ng ating fresh juice sa umaga, so magluluto naman tayo ng breakfast ko ngayon kung paano. So ngayon, ang rekahan ng luto natin, para to sa healthy food lang ha. Hindi ko ina-advise sa mga ayaw kumain ito. So ito yung tinatawag natin na breast part o kaya tinatawag natin pichon. Yan, yung chicken. Tapos, ayan, may pipino tayo. Sorry, may pipino tayo. May carrots at saka, ano nyo to, litos to guys ha. Actually, pwede na nga salad yan eh. Kasi pwede siyang kainin ng hilaw. Pero syempre, lalagyan natin ng optional. Ito, lalagyan natin na picho na tinatawag. So, kunting bawang lang. Kasi ayoko na maraming bawang pa nagpiprito. So, ayan. Lalagyan natin ng kunting mantika. Para hindi masyadong madami. <coughs> Wait, kuha lang ako ng paminta. So, ayan, mainit na yung ating pan. So, lagyan na natin yung ating bawang. So, mainit na nga, ayan na. So, after nyan, so, konti na lang nilagay kong bawang. Tapos, sunod siguro damihan natin. So, susunod natin yung pitso natin na manok. Ayan. So, ito lang guys yung kinakain ko. Kada iba-ibang version nga lang. So, ayan. Yung pitso kasi walang taba masyado. So, mas maganda siya kapag walang taba. Kasi yung mga anak ko ayaw nila nito eh. So, ayan lang. Lalagyan lang natin ng, ito ulit, kagaya ng sinabi ko, ito ulit, paminta, paborito ng bayan. So, ayan. Lalagyan natin ng kunti sa mismong manok na. Tapos, lalagay tayo ng kunting salt. Okay? So, syempre, kung may kunting paminta, kunting salt lang din. Para hindi masyadong maalat. So, guys, hindi na ako naglalagay ng ano ng magic sarap na tinatawag. So, ayoko ng magic sarap. So, ayun. Kapag nakita nyo na medyo brownish na siya, yan, pwede na natin, kasi since nga na ano siya, no, na breast part ito, medyo madali siyang maluto. So, pansinin nyo lang. So, ayan. Lagay natin ngayon yung ating pipino. Ayan. Actually, pwede nga din dito lutuin eh, yung ano natin, pipino at saka carrots. Kasi, biniblend nga natin ito, biniblender natin, di ba? Pero, since nga na ano, para maiba lang. Para di naman magsawa yung panlasa.
So, ayan. Nakikita nyo naman, napaka-colorful, diba? Napakaganda. So, ayan. Hayaan lang muna natin yan na maluto siya. Ganyan lang muna. Yan. Yung ano, yung pipino at saka yung carrots. So, next natin yung ating litos. Ayan. Ito guys, kahit ano lang, 1 minute o 2 minutes. Yung tipong makita mo lang na medyo ano lang siya, okay. So, ayan. Pakaganda, diba? Kailangan ko to guys kasi nga hirap ako magbawas. Alam mo na. Kaya kailangan laging may gulay. So, ayan. Ano lang natin ng 2 minutes. Hayaan lang muna natin tapos balikan natin. Ayan. So, nakita nyo na, diba? Pag ganyan na, medyo ano na siya. So, ready to serve na yan. So, let's eat. Nakita nyo naman. Napakaganda, diba? So, ayan. Tingnan nyo. Napakaganda ng ating pagkain. So, nauubos ko to lahat. Ako na umuubos niyan. So, ayan. Pwede natin kainin sa yan. Maglalaga lang ako ng 2 egg. Tapos, ayan na. Yan na yung breakfast ko. So, mga kawagi, thank you for watching. Yan yung breakfast natin for today. Ayan, mga kawagi, tingnan nyo. Napakaganda na ano. Ito yung sinasabi ko sa inyo kanina. May 2 egg akong nilagay. 2 eggs. Ayan, napakaganda pa ng eggs. Tingnan nyo. Baka magtaka kayo, ba't ganito parang may sabaw? Malasado lang siya. Kasi ayaw ko ng medyo yung lutong-luto. Kasi nga, hindi siya maganda. So, ayan, taste natin. Sarap. Sarap ng combination niya. Sarap. So, yun lang. Thank you for watching.